Oh, ano na naman kailangan mo kay Daldalita?
Katrina, ayoko ng gulo. Gusto ko lang kausapin yung bata.
Para ano?
Para kunin siya sa iyo.
<laughs> Talaga? Tingin mo talagang sasama siya sa'yo? Hindi.
Bakit ikaw nagsasabi niyan, hindi naman ikaw si Daldalita? Gusto kong marinig sa kanya yan.
Talagang gusto mong masupalpal. Sige. Kausapin mo siya. Tingnan ko kung hindi ka mapahiya.
Katrina, alam kong sasama siya sa akin. Ikaw lang may ayaw.
Okay. Halika, pumasok ka. Tapos, itanong mo sa kanya kung kanino niya gustong sumama. Sa akin o sa'yo.
Daldalita,
Tatay Mateo.
ako'y nagpunta din eh. Para tanungin sa iyo kung kanino ka sasama. Sa akin ba o kay Tita Katrina mo? Sige na, Daldalita, sabihin mo na. Kanino ka ba sasama, sa akin o kay Tita Katrina?
Sorry po, Tatay Mateo, ah. Pero hindi po ako sasama sa inyo. Sasama pa rin po ako kay Mami Kat. Siya po ang pipiliin ko. At hindi po kayo.